Ma, pabakaw!
Bablog ka na naman.
Hi vlog. Hi guys. Putik-putik na kayo guys ha.
有人，
Shoutout sa iyo Gerald Amores ng Kisaw, Pililla Rizal. Wala, ito lang huli ng tropa natin ha. Oh. Hindi nga, hindi natin alam kung mamimigay ito ng ulam eh.
有人，
Ma, wala ba tayo pang ulam ma? <laughs> Ganda, puro big, ano, kanduli, ang lalaki oh. Lalaki ng kanduli, sarap adobo, ah mama, ano eh. Wala, walang huli, walang tilapia. Ilang peraso lang. Yan lang ang huli nila, Gerald Amores. Sana kayo rin dyan na uh, maganda-ganda sana panguhuli nyo dyan dito. Wala, mahina ang ano nila dito. Mahina ang hulihan.
Ito sinabi sa'yo.
Ayun, kanduli.
Saan ka? Huwag daw umuwi.
Ano doy? Damo? Damo? Ah, patay tayo. Water lily daw. Eh. Water lily daw ang huli niya.
Buhay-buhay.
Ay, bukas may buhay na yan. Hanggat may pag-asa.
Magpala ng cover na nga eh.
Laling ano. Ha? Inabol? Nako, patay tayo dyan. Ano, nagkakahuli na naman dun sa dayo.
Ito.
Yung batikan na ano. Yan ang batikan na batilyo. Oh, dandahan. Ha?
Tingnan na yun.
Wag. May may-ari yan, boy. Ma, bakaw! Hindi, lagay mo na yan dyan. Huwag mo na ihagis. Oh, ito yung magkapatid. Magkapatid ho yan, guys.
Ano
Wala daw kabuhay-buhay. Hoy! Ano yan, doy? Hindi pa magaling. Inuubo si Boss Joe.
Panay ganyan na.
Ah, ah, panay ganyan. Nako, patay tayo dyan. <laughs> Papasma. Tingnan natin kung may huli to.
Sino kayong paano habol nila?
Wala, ang hirap talaga ngayon ng ano nila, panghuhuli.
May nabol daw.
Hindi ganun kadali ngayon na manghuli.
Ano ba?
Ano, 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 ano?
Pamaki na.
Uy, wala ka daw chainsaw la, boy, ah.
Pamaki na.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ora, peace.
Oo, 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 oo. Dahan.
One to five.
Yan. Hindi, nakaw. Ito mga tropa natin, nanghihingi sila ng ulam. Ito mga tropa. Oh, huwag ka magtago, tropa. Eh. Hindi ka, hindi, hindi na kayo makakahingi ng ulam.
Kaya tayo sa vlog ah.
Oh, panoorin sa vlog. Hindi naman kayo nanonood eh.
Adobo yun.
Ayan lang ang huli nila, ano, Idol Gerald Amores ng Kisaw, Pililla Rizal. Yan lang ang huli nila.
Dalawang malaki.
Woo!
Dalawang ano?
Dalawang malaking nakatayo.
Dalawang?
Litro.
Nak.
Ano yun?
Dalawa. Oh, dalawa, dalawang litro daw.
Ang social social.
<laughs>
Wala kang, wala kang huli. Bigid yung ilalim niya.
Dalawang litro daw.
Bigid.
Bigid. Ano yun? Pupuluta bigid. Wala daw huli, bigid.
Matayang, matanggihan ka ba pag mayroon?
Oh.
Ikaw pa.
Ikaw pa. Oh, yan lang. Isang pirasong ano, singko. Wala, kukunti lang guys ang huli niya. Hindi makakaarok sa bigas.
Tinatakwil na nga ako ng asawa ko eh.
<laughs> Natakwil na, eh, walang huli. Ay, mamaya uli.
Ayaw na ako patabihin.
Ayaw na patabayin. Patay tayo dyan.
Ben, sandali lang, Ben.
Ito. Parang diesel yata ang ano to ah.
<laughs> Gasolina, mas mabilis. Pag diesel, hindi, ano, mabagal yun eh.
Dito?
Woo!
Parang diesel size na gasolina eh.
Ano diesel size ah.
Oo, yung pangputang ina.
Wala. Yun, hirap din ah. Kapal ng water lily, ano. Sana lumabas sa amihan. Malakas ang amihan eh. Diba, nakadali-dali kaya tapos ngayon ah. Ah.
Ano?
Oo.
Maliliit na.
Ay,
Hingi niya. Ito rin, kukunti rin ang huli oh.
Sige, isampa mo na ron. Tsaka mo kunin.
Itong huli guys, oh. Kukunti rin.
Kasi baka, baka may kasamang malaki dyan eh.
Ayun na oh. Ayun, dumating na naman yung isa.
Kahapon, marami akong ganyan eh.
Oh, wala ka naman.
Maliliit.
Ilan na dala mo kay
Meron din. Ah, pitong kilo.
Babalik sila doon sa dulo.
Tagain na na. Quatro media kaya?
Dami, dami ko hindi nakukuha.
Quatro media yun.
Ligalig yung tilapia eh.
Quatro media yan. Woo! Yan lang huli nila guys.
Yung mga ganito ah. Oh.
Oo. Ligalig yan. Ayaw may babaw.
Parang pitos.
Tapos dami pang bigid na malilitan eh.
Wasak na yung kwatro ko eh.
Wala na eh. Yan na lang ang ano. Ha? Oo. May mga anakan kasi yan eh. May mga anakan.
Ano yan, may ano ano.
Yung mga ganyan puting tilapia, di ba? Wala, ang hirap ngayon. Yan si Kuya Jimo, si Bayaw. Makakahingi ka niyan. Ito Bayaw.
Wala akong nag-ano ng ano.
Woo! Puro kanduli. Yan lang ang huli nila ngayon. Kahit pa paano, yung nagtsatsaga sila ngayon. Mamaya uli guys. Tingnan natin kung may mga dadating pa. Kung may huli sila. Limang piso. Dos.
Ewan ko, hindi na akong tatanong.
<laughs> Dos tres na lang yan eh.
Tatlong tatlong kilo.
Dos tres na lang ang kilo nito. Paano tayo makakakita niyan? Ang liliit eh. Malalaki swerte pagka ano.
Dos media. Pag
Tilapia.
malaki, kumuha ka na ng dos, lagay mo na doon para madali ko din.
Ah, hirap na ngayon guys. Tres media lang ang
Dos lang.
huli.
Tege, ilan po?
Tingnan natin guys. May huli din siya. Tingnan natin kung ilang kilo ito. Huh, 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 huh. Uy! Tingnan natin. May huli to. Ah, nakatsaga to. Ito pa. Veterano. Mawawalang huli. Ayan ang mga puti.
quinse piraso lang yata eh.
Ilan?
quinse piraso.
Dose.
Oo.
Ba, papalo, papalo din ng ano yan. Lahat-lahat.
Hindi ako dumayo.
Limandaan. Dadayo ka pa. Dumayo ka. Mahuli ka pa.
Hindi na krudo ko eh.
Whew, ay, Diyos ko. Buhay. Yan ang huli nila guys. Ang ano, nakapagtiyaga.
Tang ina mo, hindi makakita yung laman.
Ito yung mahal, yung ano, night fish. Kahit pa paano, eh, makakabawi-bawi siya dyan. Di ba?
Krudo.
Ay. Grabe. Parang ano na ngayon, summer na. Summer na ba? Oh, ano mo? Kung ilang kilo yan. Bilisan mo. Ang bagal mo na ngayon ah. Para ka nang si ano ah, Bututoy ah. Bagal na siya guys.
Piraso.
Shout out kay Gerald Amores.
Hindi ka, gusto ba?
Hindi, ayoko ng bigid.
Ay.
Ang gagawin ko dyan, bigid na yan. Hindi ako nagana ng bigid ngayon. Dahil uh, ano, walang magluluto sa bahay. Ay, Diyos ko. Ah, si Idol Jerome. Dumating.
Ayan. Ayan ang mga ano hinuhuli nila dito. Gerald Amores ng Kisaw, Pililla Rizal. Ayan o, ayan. Ayan ang mga hinuhuli nila yan.
Trese piraso.
trese peraso. Tapos ayun pa yung ano, yung ayun ang mahal. Night fish. fifty ang hango sa kanila pero seventy sa bayan yan. Mga big. Ayan ang masarap oh. Karpa. Diba? Grabe ang ano, init ngayon. Araw guys oh. Woo.
Ito!
Ayan oh. Naku po, buhatin mo na yan. Ayan, yan. Tulungan muna natin to. Para ano. Huwag mo nang punuin yan. Butbitin mo na yung iba. Punuin pa eh.
Ah, mga arwana na lang ako.
Wala, ayan na lang nga lang ang kinukuha natin. Oh. Lalaki niya, no?
Oo.
Good size, oh.
Arwana na lang.
Good size yan. Tatlong kilo, apat.
Apat na oh.
Oh, di ba? Apat. two hundred. Ay, hindi ka.
Tangina, yung karpang apat na kilo, tatlong araw namin inulam pa yung buso.
Yun ang masarap. Hindi mo ko binigyan. Paborito ko pa naman yun.
Ay, putang ina mo!
Oh, tanga mo.
Hindi mo na yung karpa.
Tanga mo. Ang tanga mo.
Dos media.
Dos media. Woo! Dos media. Ang huli. Tapos ilang kilo tilapia?
Nueve media.
Nueve media ang tilapia, guys.
Hindi ka pa nakasampo.
Ayan pa yung bigit mo. Maliliit.
Iulam mo na daw, Kuya Jun. Idaing mo, Kuya Jun.
Kaya maibigay yan.
Oo, idaing mo.
Daing. Saan ilalagay sa daing? Lagay mo lang yan dyan.
Oo, ay, ba't hindi ng bigid?
Hindi. Ako lang kumakain yan sa tatay. Lagay mo lang dyan. Puro arwana huli ni tatay ah. Ah. Ano? Puro arwana huli mo, ano eh. Kumusta naman ang laot natin?
Nga nga.
Nga nga? Ay, di ba? May puti ka naman. Ayan ang huli mo, puti. Ang dami naman ano ito eh. Ito ang medyo may ano. Ito na lang yata nahuhuli araw-araw eh. Wala <laughs> tilapia. Ano, nakahuli din siya. Ah, maganda-ganda rin. Ikaw rin ang may ano ngayon. K. Iba, wala ba? Wala makuha ba? Wala silang mga mahuli yung iba, guys. Whew, grabe init. Nawala na daw isda ngayon. May isda kaso ayaw gumalaw.
Lalim kasi patubig.
Oo. Malalim ang tubig.
Tapos may lan, nasasamahan pa na lantot ba akong tubig.
Lantot, mabahong tubig yan. Kasi yung mga water lily na yan, nabubulok. Napupunta sa ilalim, tatakbuhan ng isda.
Kaya,
Wala na yan. Baho yan eh. Yan, mabaho na yan. Ay, nangingitim na yung ilog eh. Galing sa water lily, burak.
hindi sa atin, napakabawang tubig.
Oo. Doon pa kaya sa laot yan eh, galing Pasig. Ay, isko. Hindi kasya. Yan. Yan ang huli niya guys. Shoutout sa mga mahilig sa tilapia. Limasan mo muna yan para wala ka nang babalikan.
Krudo ko ah.
Ha?
Naubos krudo ko kakahanap.
Ikot, ikot-ikot kaya yata eh. Wala, wala silang ano ngayon. Yung iba, karamihan wala. Si Bunjing, naka-benching ko.
Ngayon,
Oo. Saan lumagay yun si Jerome?
ay, Santa Cruz lagi.
Ah, malayo. Doon sa dulo yun.
Siya lang yata mahuli dun eh.
Santa Cruz, oo, siya lang. Eh, yung iba wala. Hindi naman lumaot. Si Roget, hindi. Gaayos yata ng pispan si Roget eh. Yan ang huli nila guys. Woo. May isa pa. Si Rek Rek, pauwi na ba?
Bago ko
Ito, may sampu rin to. Lucy Tracy. Woo. Ang hirap. Nasiraan pa yun ah. Oh.
Pangsakit sa likod, ang mga utang inahan.
Naputol yung timon niya oh. Yan, timon niya guys. Oh.
Ah! Ah! Diyan na, sa dulo lang ito, J P.
Ay, si... Buti na rin si ano. Arin tilapia. Nako. Ah. Benjing ko.
Na, nasa unahan na ako eh.
Nako. Parang ano ah, gahabulan daw ah. Ha? <laughs> Nasiraan ano.
Sarado.
Loko.
Hindi na sira ako. Sira na ako. Putol timon.
Maganda-ganda sana huli nito kung hindi nasiraan. Kaso nasiraan ng jowa eh, bait eh. <laughs>
Putol, putang uno.
Yun na yun, idugtong mo talaga yan. Oh, ganda huli niya guys. Oh. Lalaki pa naman. Lalaki. Oh. Pamato rin. Iba nga walang huli eh.
Ha?
Iba nga walang huli. Ayan guys, huli niya. Makakabuhay ng tatlong pamilya to. <laughs> Pantagay nga kulang ayan eh.
Hmm.
Wala. Wala na guys. Ang ano ngayon.
Kaya sasama ko din kami. Kaya ano, kay Jed, kay Jed.
Oh, mamamasukan na rin to sa ano, trabaho muna.
Nati lang namin.
Hindi na muna daw siya mangingisda.
Na, ako, si Boy Boy. Eh, si Boy Boy, pumasok na.
Nako. Oo nga eh. Pumasok na yung isang tropa ko eh.
Sawa na.
Oh, i ano mo yan, ilalim mo yan para hindi ano. Mamaya mabawasan pa yan eh.
Ibis na naka ano eh.
Imbis na naka ano ka na eh. Mababawasan pa.
Oh, limasan mo na yung mga ano mo. Iayos mo. Ito, naku. Pumipitik yan.
Wala, hirap, hirap na mga isa eh. Tatalong pa.
Hirap nga makadampot eh. Ano ko, ranas ko yan. Isang peraso, pahirapan pa ang huli niyan. Swertihan makatatlong peraso, isang bagsak. Ano eh.
Grabe. Ano, di ba lagi kasi tubig?
Lalim pati ang tubig guys. Yan ang ano ngayon, ang sitwasyon ngayon.
Nalalimutan ko na yung dulo.
Oo. Pero pagka lumutang naman ang ano yan, bumabaw, nako, ang kapal na naman ng isda dito.
Ang kapal na naman yan.
Bagsak presyo na naman. Nandiyan yung twenty-five, thirty, thirty-five. Ngayon, forty-five ba kuha sa inyo?
forty-five ko.
Oh, forty-five ang kuha sa kanila guys, hango. Pero pagka sa palengke na yan, mahal na yan. Siyempre, yellow, transport, ganun talaga. Tataasan lahat. Tayo na lang hindi tumataas, hindi nagmamahal. <laughs> Buti ito kaibigan ko eh. Ha? Nako.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Uh. Oy.
Inaabot ka Martin, pre. Kahit ko lahat.
Hindi hindi ka raw sumisipol eh. Sabi ni ano eh, ni Gerald eh.
Hindi maabot.
Oy, sabi mo si Gerald ng Amores ng ano, Pililla.
Hindi hindi umaabot yung Martin, pre, ah.
Papa-shoutout sa iyo. Hindi ba?
Hindi umaabot.
Ano? Oh, yeah. <laughs> Saan?
Trese media.
Trece media. Trece media guys. Ito nabawasan to ni Christian ng isang kilo ano.
Nabawasan ba, kuya?
Oo. Ulam daw ano, ulam ba yan?
Na ilan nabawas niyo dito?
Isa lang, isang kilo lang. Ito.
Eh di dalawa, dose na lang yun.
Ayan guys. three point five.
Ay, kung kukuha ka, pag ulam ka, kumuha ka ng kwatro kalahati.
fourteen point five. Hindi, hindi.